Kasabay ng pagtaas ng temperatura, ang pagtaas ng posibilidad na tamaan ng heat stroke. Isa sa mga posibleng makaranas nito ang mga traffic enforcer na nakababad sa araw. Pero may solusyon daw dyan ang M M D A. Umaksyon si Renz Ongkiko.
Unti-unti nang nararamdaman ang epekto ng tumataas na temperatura nitong mga nakaraang linggo. Kapag nagbabad sa labas, lalo na pagtirik ang araw, pwedeng makaranas ng pagkahilo, pagkahapo, pananakit ng ulo, pagkauhaw, pagtaas ng temperatura ng katawan at alta presyon. Ang mga sintomas na ito maaaring mauwi sa heat stroke na nakamamatay. Kaya ang mga eksperto sinasabing mainam na iwasan ang pagbilad sa initan mula alas diyes ng umaga hanggang alas dos ng hapon. Pero paano kung ang trabaho mo ay hindi maiwasang magbilad sa araw tulad ng mga traffic enforcer? Ang solusyon ng M M D A, heat break. Ang walong oras kada shift ng mga enforcer, balak gawing apat na oras na lang.
So alauna ng hapon nung simula nung dumating kami dito, time check ngayon one twenty P M na. No, twenty minutes pa lang ako dito pero sobrang init na nung buko. Yung damit ko pawis na pawis na sa loob. Tapos mahapdi na rin sa balat at saka medyo malagkit na dahil nga dun sa pollution na halo dun sa pawis ko. Eh, kung ikukumpara sa kanila na otso oras nang nakatayo dito, talagang mahirap itong trabaho na to.
Laking pasasalamat ng enforcer na si Roderick sa planong heat break. Sa ngayon kasi, kanya-kanya muna sila ng diskarte para hindi masunog sa araw.
Minsan po naglalagay kami ng protection po rito sa ano, sa braso, yung ano po, yung katulad ng ganyan, ng bracer para maibsan konti yung init. Oo, tsaka lagi kami nakasombrero.
Nagpamigay din ang M M D A ng tubig sa mga enforcer na naka-duty. Balak din nilang ibalik ang summer uniform para gumaan ang kanilang pakiramdam.
Ang summer uniform po, ang standard ng uh, M M D A traffic enforcer is black short pant po yan. So siguro po marireduce yung ibang accessories.
Umaaksyon, Renz Ongkiko, News five.